Ano, makakapag-vlog din tayo ngayon. So, nandito tayo sa Dodge Ridge, dito sa may Pinecrest. So, ito. May event sila dito ng mga mahilig sa mountain bike. So, pakita ko sa inyo. Let's go! And guys, so merong event dito ngayon, yung mga mahilig mag-mountain bike. Ayan, no? Mga hardcore. So, dito gaganapin. Ayan, no? So, may cable car din dito. Tsaka ang panahon dito malamig. Okay? Ayan yung mga player natin. So, kasama natin yung pamilya ni Kuyang Oscar at ating May. And then, my family kasama ko. So, nandito kami ngayon sa kabundukan ng Pinecrest.
Gusto ninyo dun sa side, yung baba.
Okay. Okay na to. At least may nakikita tayo dito.
Oo.
Okay na tayo dito.
Yeah.
Eh, doon,
So, naghahanap kami ng pwesto kanina doon sa baba. Talagang punong-puno na.
ihi sa basura.
Buti meron pang spot dito. At saka at least may event. So may nakakita ka. Tsaka ang panahon, mainit pero malamig ang hangin. So, ayos na ayos talaga. Okay, so i-update ko kayo later. Kakain muna kami. At ako'y Tom Goods na. Mga bata, oh. Namiss tuloy namin si Sky. Wala kaming baby dito ngayon, oh. Look at that, oh. Giant bubbles. Oh. Galing. So, shout out dyan kay Sky. Sa Skyloft. Kila sa Malvar family. Sa mga tropang kalapatid. So, tingnan nyo, oh.
Ito mo yung fox. Yan ang ganyang ano mo.
Ayan, si Kapitan, oh.
<laughs> Yan ang fox ride mo.
Dala-dala niya yung loft niya. <laughs>
Dito kayo magpakawala ng ibon. Wala ang ibon nyo sigurado.
Ay, wala. Walang uuwi.
Walang uuwi.
<laughs> Daming hawk.
Nandito pa lang, hindi na makakababa ng bundok yung mga yun.
Oo, kasi may, hindi naman iibabaw yan, eh.
Daming hawk dito.
Oh.
Pakarami.
Buti na lang may event. So, may mapapanood kami. Ayos na ayos dito. Tsaka malamig dito hangin kumpara dun sa kabila. Okay. Na kami, oh. Anbi ka na kayo manak.
Sandwich.
Si Kuya, oh. Kuya Noah. Si Mami, Mama at Papa. Ganun-ganun lang.
Ano ko sa'yo?
Nakayari na kami ng lunch.
I just don't taste coffee.
Okay, hinintay lang namin sila. At
Ay, hindi mo pa nakakain doon sa may
ako tatambay doon, manonood ako ng mga magbabike. Oh, Kuya Jay, Chulani, shout out sa'yo. Tingnan mo yung mga bike nila, oh.
Hindi mo kailangan ng straw.
Diyan na,
Oh. Ang ganda ng mga bike nila.
Oh, sa Nabali yung gano'n. Diyan aksidente si Eddie Boy.
So, ang sistema daw dito is sinasakay nila yung bike doon all the way there. And then from there, bababa sila. So, ganun ka-hardcore yung ginagawa nila. Yan.
Maganda sa ano sa
And then sa baba, maraming mga vendor nagbebenta ng mga accessories and everything. Kahit mountain bike sa ilalim, may binebenta sila. So, yan ang event nila dito for today sa Dodge Ridge. Tsaka mas maluwag dito kumpara doon sa kabila, sa Pinecrest, sa pinuntahan namin. Kasi weekend, tsaka daming campers. Ayun oh, namiss ni Sky ito oh. Yung mga malalaking bubbles. Yung mga giant version. Ayan. So dito kami nagkukwentuhan, tsaka malamig ang hangin. Masarap ditong tumambay. Okay? Ayun oh. So lumipat kami sa Columbia Historic Park. So pababa, dumaan na kami dito kasi hindi pa rin sila nakakarating dito. Okay, so ayan yung Masonic Hall ng mga Masons. So look.
Ay, oo nga.
Meron pa palang isang parking dito.
Di ba akala ko yung kapaparaan?
Hindi ko napansin eh. Ayan, so magkakasama kami. Dito kami sa mini Baguio ng California. Oh, yan. Bago tayo malobat.
Nakapag-gold panning ba yung mga bata dati dyan? Ay, dyan doon. <laughs> Sasala ka ng ginto parang $5 a bucket yata or gano'n.
Eh, paano kami makuha ka?
Ay, iyo!
Ayun pala eh.
Oh. <laughs>
Ayan, oh. So,
They pan gold. Tingnan mo kung meron pa.
Can we find gold and sell it?
It's gonna be yours if you find
Ayun, kung meron ka makukuha.
ayan. Okay, so dito, magbabayad ka yata ng, hindi ko alam ilang bucks. Dati yata 5 bucks. Tapos magpapan ka ng gold doon. So pag may nakuha ka, sa'yo. Ayan o, dyan. So may mga magagawa dito. Kala mo itong mini Baguio. Okay. So ayan. Kung gusto nila itry, pwede nilang itry yan mamaya. May binebenta pa dito na raccoon hat tsaka bear hat. Ayan. So maraming souvenir dito. And then, eto, magta-try silang mag pan ng gold. Ayan, eto sila.
Oh, dito ka, kung gusto mo. Sa ibabaw. O, dito sa kabilang side.
Oh, dito sa kabila, oh.
On the other side,
Asan sila? Ah, hindi, yun yung mga ano.
okay, that's where you can burn that.
Hindi yung guwaping sa kabila.
This area is full.
Ayan, tapos nandun sila. Okay, tingnan natin mamaya kung makakuha sila ng gold.
Tiny water.
Ayan, oh.
Swirl it like that.
You already had your lesson.
And they hold it right here because this is where you, if there's no, and then you
But this is the
Yeah, but We were just trying to, we didn't have
pour it. Okay, then nothing, a little bit of water.
Oh, you found it all by yourself?
Yeah.
Swirl,
No, we make sure we did, that we did or not. That's what.
swirl, and you pour.
Okay, and you didn't get a lesson, you just did it?
Yeah.
That's good. You guys already knew what you were doing.
Ang dami ng buhangin.
And dito naman si Nova, oh. Aba, hindi ka makakakuha ng nguya ka lang ng nguya <laughs> dyan ba?
Sabi niya, how do you daw? How do you do it daw?
Oh. Ayan, oh. Ito, tingnan niyo nakuha nilang ano.
Ginto.
Ayan, oh. Mga bato-bato.
Oh, I saw that was a big piece of
Gagawin nila tong ding ang bato. <laughs>
Hikaw!
Ayan, oh. Ewan ko ano gagawin nila dyan. At least may napaghirapan sila. <laughs> Ayan, pagkayari yan. Ayan, dami nakuha ni Leah, oh.
Gold.
Gemstone. Oh, lagay mo doon.
Gem.
Sosoli yan.
Gem.
Yan.
Marami rin pala.
Okay, pagkayari, i-return doon.
Ma, give.
Oh, ha? Enjoy ba?
Yes.
Okay, lalakad na kami. Ang makikita dito sa Columbia Historic Place. Yan. Or Historic Park. So, ito yung lumang Wells Fargo. So, kita niyo naman, oh. Or until now, yan pa rin. Oh, operational pa rin yan?
Huh?
Parang ano. Oh, tapos may mga cowboy pa, oh.
Yeah. Sila yung mga nag, ano ng horse kanina.
Oo nga, amoy cowboy din.
Dad, you're a cowboy?
Oh. Ito, parang mini Baguio. So, ayan. May Douglas Saloon.
Can I see yours?
May Justice Court. Candy's Kitchen. Columbia Museum. Native Sons of the Golden West Hall. NDGW. And this is Kendall Courtyard. So what else do we have here? Cold beer. Ayun, no? Aha, cold beer. So ito na yung mga turista hinihintay natin. Ayan. So mga pagod na kakapan ng gold. Nakakuha naman sila puro gemstone. Okay? Oh, ayan gamitin namin sa parada.
Alin ito?
Ay, yung kariton.
Grocery store.
Wine?
No wine.
I'm underage.
I don't know. Oo nga, no?
Mom, Kuya also has a gold nugget.
Good.
Eh, ni Masonic Lodge, di ba, Kuya?
Nandito.
Ah, nandiyan ba?
Ito, kabila. Hindi dito, nandito.
O, tingnan natin.
Masonic what?
Kasi sa gilid nun may history. Tingnan nyo.
Is it like a museum?
No, parang nasa mini Baguio ka lang. Oh. Pagkakaiba lang yung mainit. <laughs> Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Ano yan? Wilson McConnell House. So, ayan. Yung mga lumang establishments noon. So, naging tourist attraction na ngayon. Ayan. Okay, may nagbo-bowling din doon, yung old style. Ayan. Ayan oh. Yung old style na bowling. Kita nyo? Ewan ko kung nakikita nyo kasi madilim. Pero ayan oh. Dental office nila oh. Yan. Oh.
Ano ba yan?
Grabe yung mga pambunot ng ngipin, no?
Yung mga crowns nila, nilalagay nila sa ipin.
Huh? Ayan, no?
1850. Sus Maria Joseph, yan nilalagay nila sa ipin nila. Fletcher.
Ano yan, mga ngipin?
Drawer.
Yeah. Ito yung drugstore nila. Oh, look. Oh, yan, oh. Yan yung mga gamot noon, no? Nandyan lang sa mga bote-bote.
Gusto niyo daw ng birdseed?
Hmm?
Para sa kalapati.
Saan?
Birdseed, kuya.
Underneath the herb. Birdseed.
Gara, no? Mga seahorse na tuyo, ayan, no? Ang mga artifacts yun nandito. Mahirap lang makikita kasi may salamin. Ayan, no? Yan, baka may makita kayo.
Gold pa yata yung ano nila, oh.
Yan. Tingnan natin. Lumang bangko. Ganyan lang ang itsura ng bangko noong araw. Oh.
Talagang old na old. Labas na ako. Fargo. Ayan, no. Tingnan nyo, ganyan lang nung araw. Business hours nila is 10 to 6 p.m. Ayan, no. Ganyan kaluma. Yan. History, history. Diba? Tara na. Tara let's, tara let's. Lakas ng amoy na nung ano. Masonic Lodge. Ayan, oh. So, ayan. Kaso sarado, hindi nila makikita. Maganda sana kung nakabukas yan, no? Para mababasa nila yung mga nandyan. Ayan, sarado yan. So, doon ang parking lagi namin yan. Yung papasok na yan. So, once a year nandyan ang Modesto Lodge. Ayan, no? Masonic Hall. Ayan. Sayang sarado. Uwi na. Tapos na isang maghapon namin. Ayan. Okay. Okay guys, natapos na isang maghapon. Ayan, magkakasama kami. So sobrang init na yun nandito, pero tolerable naman. Kahit nakakapaso pa din. So ayan, kasama namin sila Kuyang Oscar, Ating May. Thank you sa kanila. Sila yung nakakaalam ng daan lagi. So sila lang yung sinusundan namin. Okay, so paano pa? Next time na lang at pagod na kami. Bye-bye!